Good morning mga katitik. Ayan, samahan niyo ako, magbabakuna po tayo ng fowl pox sa ating mga manok doon sa ating farm. So ayan, samahan niyo ako. Let's go! Ayan mga katitik, maglalakad lang muna tayo papunta doon sa ating manukan kasi maputik dito sa daanan. Hindi kakayanin ang ating scope, madulas. Kaya minarapat na lang natin na maglakad. At ito mga katitik, yung vaccine natin. Yan, nahalo na natin to. Hindi na natin naipakita nung mag-mix tayo ng uh, fowl pox vaccine. So ayan, hindi na rin natin maipapakita yung pag-apply, baka bawal. So ayan, let's go. Ayan mga katitik, inuna muna natin yung mga sisiw before yung mga malalaki na na nagpaka-cord natin at saka andun sa kulungan natin. So ayan. Yan yung unang binakunahan natin. Dalawa lang. Uh, hinhatch lang ito. Sayang naman. Uh, babae at lalaki yan mga katitik. So ayan, samahan nyo ako doon naman sa kabilang kulungan, yung iba pa nating mga kakerels. Let's go! Hello mga katitik, ayan, natapos na tayong magbakuna. Tara, samahan nyo ako at i-check natin yung mga alaga nating mga manok at saka yung baboy natin na natitira. Meron pa tayong sampung piraso na uh, fattening. Bali, i-release natin ngayong uh, third week ng uh, February. So ayan, let's go!
So ayan mga katitik, yung uh, tornado hatch natin. Yan yung gagamitin nating uh, broodcock sa mga susunod na pagbreeding natin. Bali ngayon, uh, taon, magbre-breed tayo pag gumanda na yung uh, panahon. Bali siguro by March, April or uh, succeeding uh, months, uh, mag-breed tayo. Hindi tayo sasabay ngayon sa mga national na mga banding-banding. Hindi naman tayo nagpapaband. So, ayan. At ito yung pinaka pandiin namin dito <laughs> sa T J Game Farm. Yon. Shout out sa mga mahilig sa puti. Ito yung mga white kelso natin, mga katitik. Ugly but deadly. Yan. Tapos meron pa tayo dito. Yan. Another white kelso, mga katitik. Ito pa. Medyo salbahe ito, oh. <laughs> Dito naman, meron pa tayo ditong isa. Ayan. Mga medium station na yung mga alaga natin dito. Tapos ito naman yung last natin. Mga sariling panggamit na lang natin to siguro kung wala nang kukuha sa mga white kelso natin. So ayan, dito naman yung alaga nating baboy. Yun nga yung sabi ko, meron pa tayong ten heads. Bali ayan. Ito po yung for disposal natin ngayong February, third week. Ngayong February. Bali hinati natin. Bali lima-lima sila dito. Yan. Yan yung malaki-laki na mga katitik yung alaga natin. Yan, nagpapahinga lang. Yun. So ayan mga katitik, yung mga alaga natin dito sa ating uh, munting farm. Manok, tsaka baboy. So ayan, bali update sa Bilihan ng uh, live weight ng mga baboy ay nagkakahalaga na raw ng one hundred ninety to two hundred yung live weight per kilo po yan. Sana ma-maintain before natin mai-dispose yung mga alaga natin para kahit papaano kumita tayo ng konti. So ayan mga katitik, again, maraming maraming salamat sa inyong suporta at panonood sa ating munting channel. So ayan, hanggang dito na lang. Bye bye!